Pangalawang araw ng pag-akyat ko ng bukid at pangalawang araw din ng pag-harvest ng mani dito sa kabukiran. So, medyo maganda yung panahon ngayon. Medyo maganda ang panahon ngayon. So, umaaraw na kaya maganda din yung pag-harvest ng mani. Hindi ganun kaputik. Hindi katulad kahapon. So, magbubunot na tayo. Yan. Ayan na, may naiiwan. Kaso, ayan. Okay, iwanan na natin yan. Iwanan ko na pala yan. <laughs> Malalaki yung laman. Ayan. Pwedeng isang kamay lang kasi malambot yung lupa. Ayan. Aray, ang sakit. So may sugat ako sa kamay yung kahapon. Ay, yung isang araw pala. Nakaposing pa yan eh. Nag-harvest lang yan ng mani pero nakaposing. So, ihiwa-hiwalay ko muna para matuyo-tuyo yung lupa. May naiiwan eh. Sayang. Diyan lang muna, babalikan ko mamaya. Dalhan ko ng lagayan. Uy! Ayun. May naiwan. Yan, dyan lang yan. <laughs> Nakatuwad na. <laughs> Ayan, ano naiiwan. May maraming laman, may konti lang yung laman. Hindi pare-parehas. Yan. So, marami yung laman, tapos malalaki.